Hi, ma'am. Magandang gabi.
Good evening po.
Magandang ngiti natin ngayon, mama. Ah.
Oo, kasi maayos na yung sira eh.
Ah?
<laughs>
Smile nga sa camera. Isang magandang smile sa camera. Pakita mo sa akin. Iyon! Ah!
Hi!
<laughs>
<laughs> Maganda ba talaga, sir?
Maganda, maganda, maganda. Mukhang, mukhang bagong ahit yung kilay natin.
<laughs>
Ngayon-ngayon lang, mga five minutes ago. Ah, ah kanina umaga.
Bagong ahit kaninang umaga. Correct. Tama ka dyan.
May bago na naman kami dito sa nag-iisang sandigan.
Ng iPhone repair na walang script-script.
Ayun! <laughs> Anong palang problema nung pinadala niyong AirPods tsaka Apple Watch? Ilatag niyong storya.
Matagal na yan, sir. Actually, hindi ko na alam kung kailan ko pa ginagamit yan. Pero yung AirPods ko, hindi na nakakatapos ng isang song yan.
Alam mo ba, marami kikwento ko sa'yo. Alam mo ba, bago pantalon ko, buy one take one lang.
Sige.
Tignan mo. Ayun, hindi makita eh. Ayun, ayun. Oh. seven hundred pesos.
Wow! Parang may animal print.
Wala akong masabi. Sumingit lang ako. Sige, ituloy mo yung storya mo. Pinagyabang ko lang.
Okay.
Sige.
Uh, maganda. Maganda, sir. Good job ka dyan.
Okay. <laughs> Okay.
Oo.
Tuloy mo yung storya mo.
Buy one, take one eh.
Okay.
Matagal na yan. Hindi na nakakatapos ng isang kanta, namamatay ka agad yung left pods.
Mm-hmm.
Wala.
Kanta ba yung huli mong pinatugtog dito?
Pasilyo.
Sige, sample nga. Sample nga ng kanta.
Pero huwag na.
Tapos paano nag-stop?
Huwag na, hindi ko na nga alam kasi kasi, kasi natutulog ako sa bus ng mga panahon na nag-stop.
Ah, ganun. Ay, oo nga pala, ma'am. Ito yung friend ko, si Ramgel. Oh. Hi daw sa camera. Hi daw.
Hi, Ramgel.
Parang may gusto kong sabihin kay madam.
Ang cute ni madam eh. Tanaw kay madam eh.
Sige nga, heart to heart nga kayo. Heart to heart nga kayong dalawa. Heart to heart daw, heart to heart. Ala, Ramgel, may wedding ring na yun. Patay.
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw.
Wala, uwi na bata. <laughs> Okay, sige, ako na bahala mag...
Engaged na, sir. Engaged na, Ramgel.
Wala, gagarahin na pala siya, Paps eh.
Sorry.
Ang bagal mo kasi, gagarahin na siya.
Late ko lang nakita si ma'am eh.
Hmm.
<laughs>
Lang eh kasi masyado ko rin maaga pinanganak.
Oo, bata ka pa.
<laughs>
<laughs> Huwag ka mag-alala, marami ka pang makikitang ma'am.
Pero ma'am, na ikaw eh. Meron pa ba kayo gusto ikwento dito? Kasi sa Apple Watch, anong story ah?
Hindi na siya, sir, tumatagal ng twenty-four hours.
Hindi na tatagal na to.
Kailangan ko siyang i-charge overnight para magamit ko siya kinabukasan.
Pwede na kahit mga twenty-three hours tatagal na ito. Okay lang.
At least twenty-three hours, kahit twenty-four hours.
<laughs> Ah, masusunod po ang inyong kagustuhan. Uumpisa na namin ito gawin.
Maraming salamat, sir.
Okay.
Maraming salamat sa tulong niyo.
Okay. Thank you.
Sa, sa iPhone repair na walang script-script.
Sa Oo, tatawag ulit ako mamaya paggawa na to.
Charot. <laughs>
Let's go!
Specs appeal, specs appeal, specs appeal. Isa sa pinakamahusay na gumagawa ng iPhone. Specs appeal, specs appeal, specs appeal. Pinagkakatiwalaan kung usapan lang ay iPhone. Sumasakit na ba sentido mo sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna, easy bro. Specs appeal ang nararapat at naririto. Di ka magsisisi dito sa pagpili mo. Ano mang sira ng iyong C P, mafi-fix nito. Hindi ka dapat mangamba at malito. Lahat ng pyesa ay bagong-bagong mabibili mo. Mapa L C D, battery o miskin na reformat. Madalas na naggahang o mabilis malobat. Speaker, camera o hirap sa contact. Nakalimutan password hanggang sa na phone lock. Lahat-lahat ng yan ay kayang-kaya na gawin, dahil ang mga technician dito ay magaling. Kaya kung sa cellphone mo'y meron kang dinadaing, alam mo na ngayon kung saan mo dapat na
Hello, hello.
Ay, sorry.
Kagabi ah.
<laughs> Sorry na, nakapantulog na ako nung di ako ready talaga, sir.
Ang ganda naman ng outfit natin today.
Yes.
Saan gawa yung damit niya sa hinulma sa pinya?
Hindi. Okay lang to.
Ito na. Ito na yung Apple Watch niya, boy. Okay na, boy na.
Yay! Thank you so much.
Then ito yung AirPods, yan. Tatry natin kung gumagana. Susubukan ko ilagay sa ano, sa sa mouthpiece ng iPad. Pakinggan natin kung umuubra na. Pakinggan nyo ha. Ah, sige, ito, pakinggan nyo. Ano rin niya?
Ayoko! Ayoko!
Bakit? Bakit may kakaibang <laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, isa pa, isa pa.
Bata pa ko, Kol!
Gusto ko lang naman, sir, maayos yung magiging bakit tunog.
Oh, ano? Ah, ano? <laughs> Pero, <laughs> ayun. Oh, sige ba? Baka kasi familiar kayo sa sound. At least, ayaw nyo na lang mag-talk.
Ayoko na lang mag-talk, sir. <laughs>
Ipapadala ko na po dyan sa inyong opisina through Lalamove. Wala si Ramgel ngayon, nalungkot kasi nung nakitang may sing-sing kayo, wala, tinamad na mag ano. Sabi, ayoko na.
Sabi na lang, sir, kay Ramgel, marami pa siyang makikilala.
<laughs> Okay. Thank you po sa pagpili sa aming service.
Thank you, thank you.
Thank you. Bye.